Alam mo ba, si Sam Versoza, kilalang entrepreneur at CEO ng Front Row, ay hindi lang mayaman sa negosyo, kundi pati sa malasakit sa kapwa. Sa kabila ng kanyang marangyang buhay, kabilang ang koleksyon ng mamahaling sasakyan at pamumuno sa Maserati Philippines, nag-auction siya ng 10 sa kanyang mga luxury cars na nagkakahalaga ng 200 milyong piso upang pondohan ang pagtatayo ng isang dialysis center sa Sampaloc, Manila. Hindi lang sa negosyo at charity, kundi pati sa personal na buhay, si Sam ay inspirasyon. Kasama ang kanyang partner na si Rhian Ramos, ipinapakita nila ang kahalagahan ng pamilya at pagmamahal sa isa't isa. Isipin mo gaano siya katalino para makipagsabayan sa mga international businesses at makarating sa gantong punto ng buhay. Kung gusto mo pa ng mga kwento ng tagumpay at malasakit, subscribe mo na kami!